Sa wakas, ito na rin po ang in-order naming mini cellphone, iPhone. Kasing laki lang po ng sabon na barita.
Buksan mo na ba?
Hindi pa.
Ang pera.
Ang dami mong ano eh, hindi talaga makita yung 59 years na tayo tapos ganyan nilo.
Yung pera ko na yun, Papa. Inalaan ko yan.
Yan po mga kapatid.
Hindi yun ano.
Nabi, nakita ni Mrs. sa TikTok, one by one, one by one tick one daw po.
One by.
Yan.
Nung by one take one.
One by tick one.
Sana ang gunting. Angel.
Joke lang. Ayan na.
Hmm.
Yaman.
Tantaran, tantaran, taran, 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 tantaran, taran.
Tan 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 tan.
Parang, ano lang to ah. Sana totoo ka. Hindi ka bato. <laughs> Kasi dati bato.
One.
Kahapon nga lang to in order.
Oh.
Hagis ko kalpati ko, bit-bit.
Tapos dumating na. Ay, yung pera na.
Din.
Ano to? Basura? Oh, basura lang naman ng dala pala. Bakit yan?
Hindi para ano, na hindi madaganan. Pwede yan pang ano.
Bag pa yan, lagayan yan.
Hindi, pwede yan pang ano ba.
Itago mo yan. Huwag mong ano-ano yan.
Ninja. Huwag mo naman i-ano.
Uy, may laman oh.
Baka wala tong laman.
Basag na.
Baka lagayan to ng ano?
Gripo. Gripo.
Si
Baka lagayan to ng cellphone.
Gripo.
Oo nga, dalawang lagayan ng cellphone eh. Sabi ko, bakit ganyan eh?
Dali na. Ah. Yan po mga kapatid, ang in-order namin cellphone sa TikTok.
Oo.
Ito po yung dumating sa halagang 900 namin binayaran.
Ay, sus! Sabi ko sa inyo, di yan, niniwala kasi kayo dun si Papa din kasi.
Yan po. Si Mamang nagsabi na ano, i-ano na po natin yo mga guys.
Bumili partner ng 900.
Yan.
Ano yun?
Eh, ibalik, balutin dyan, oh.
900? May 900 bang cellphone?
Tawagin mo yung ano na yon.
Yan po mga kapatid.
O sabi ko eh, lagayan ng cellphone kasi nakita ko eh.
Pakipasa ito sa publiko ng aming binayaran ng
Akin na dyan dyan yung cellphone ko.
Naniniwala kasi dun.
na halagang 900 na cellphone na in-order namin ito po yung laman.
Cellphone ko kay ano ko.
Yung parcel po mga kapatid.
Lazada pa! Ay, sus!
Yan po, Lazada pa, ay, Ninja, ah, plastic, ang may mga kasama napakadami. Tapos yung box na pinaglagyan Lazada po.
Akin na, akin na.
Yan po mga guys.
Akin na kay eh,
Naway makonsensya kang tao ka, ha? Sabi ko nga, ma, wag mo kaming lulukuhin kay papadampot ka namin.
Kaya wag po tayong maniwala mga guys sa lahat po ng mga nakakakita na one by take one daw po ah, items na ganito lang babayaran.
Tapos cellphone pa na ano.
Pero oo nga po, one by take one nga po.
Mahilig kasi umorder order ng mga ganyan.
Yan po mga guys, one by take one nga.
Ay na, bowin na natin.
Yan po. Huwag mo nga alisin, nakikialam ka.
Huwag ka dyan, John! Eh, eh, ano mo, kasi ipa, eh, ano natin, eh,
Yan po. One by take one daw po mga guys. One by take one cellphone.
scammer yan eh.
Yung bagong cellphone ngayon. Na pwede daw mag mag-download ng YouTube, TikTok, ML. Yun po mga kapatid.